Hello mga ka.Angkol! Nandito ako ngayon sa Malolos dito sa San Francisco Square. Ako'y na-extra na naman kasi meron ditong bibinyagan at saka birthday na rin pag-iisahin. Ito po yung loob ng kanilang event na kanilang nirent. Yan. Kita niyo po, ang ganda, no? Ganda niyan. Isang ano lang po yan, isang block lang po yung kanilang nirent kasi merong harang po yan. Pwede pong palakihin yun, nabubuksan po yun eh. So tara, lapitan natin. Ayan oh, ang gaganda ng pagkakaayos ng kinuha nilang nagde-decor oh. Sa mga gustong mag, ano, mag-inquire, mamaya ipapakita ko po yung calling card ni Ma'am Sel para kayo eh makapag-usap ni la Ma'am Sel pagka gusto nyo mag-inquire. So tara, lapit tayo. Ito yung ano eh, yung catering, J B L Catering Services. Yan. So ayan, titingnan natin yung harapan. Ayun, ang ganda. Ganda ng pagkakaayos mga ka.Angkol. Tignan nyo naman, oh. Siguro mga, mga ninety, mga ninety percent to. Yan ang aking estimate. Yan, balik ulit tayo sa gitna. Ayun. Yan, ang ganda guys. Mga ka.Angkol, mag-inquire na kayo. Mamaya ipapakita ko yung calling card ni Ma'am Sel para wala na kayong masyadong tanong. Makikita nyo na lang doon sa kanyang calling card. Ito na. Pakita mo na, Angkol. Para may mga gusto mag-inquire eh. Sa San Francisco Square po ito. Beside ng Malolos Cathedral. Ayan, oh. Naku, nakita pa yung kuko ni Angkol ah. Yan, yan po ang inyong kukontakin. Si Siya po ang leasing officer dito sa building na to. Sanfo, San Francisco Square, beside Malolos Cathedral. Sa mga gusto mag-inquire, huwag nyo na pong palampasin kasi napakamurang ng ano nila ngayon, ng kanilang ino-offer. So hanggang dito na lamang mga ka.Angkol. Maraming salamat. Ayun, nag-thumbs up na naman oh. Bye-bye!